Buenos dias, damas y caballeros. Another day, another drama unfolding, lalo na dito sa kampo ng mga Duterte. Ah, ngayon na sila na mismo, ha? Sila na mismo ang nag-aaway-away. Ha? Tayo naman, binablog natin ito dahil kahit papaano, this is good news for us na nag-aaway-away sila. In fact, nagdadasal nga tayo na tuluyan na silang maglalabas ng mga baho ng bawat isa. Kumbaga, ibulgar na dapat ng mga iba't ibang kampo na nag-aaway-away sa Duterte group. Ibulgar na nila yung mga tagong yaman. <laughs> Kumbaga, united we stand, divided we fall. So, bakit pa kailangan kayo ng mga kalaban kung ganito? Kung kayo na mismo nag-aaway-away. And it seems that the root of all evil dito sa mga away-away nila ay of course money and power and political ambition. Kasi mukhang related ito. That's why babantayin natin itong away na ito. Related ito sa 2025 presidential elections, ha? Presidential elections. At in fact, this is a follow-up sa earlier vlog natin ukol dito sa ngayon lang lumabas na from obscurity, ha? Kasi although may narinig na tayo noon nung naging kliyente ko si Duterte as mayor ng Davao, may narinig na tayo dito ukol kay Girlie Balaba na dating ABS-CBN reporter na naging girlfriend ni Duterte. Pero hindi pa talaga siya lumantad out in the public sphere.
Alam na dyan sa Davao, alam na dyan sa Cagayan de Oro, pero she managed to keep a low profile. Ngayon lang talaga na gumawa siya ng effort to go to The Hague. Or sabi ng mga sources natin, ay talagang pinapunta siya ng mga backers niya sa kampo ni Duterte. At ngayon, dahil dyan, she's out in the open at tulad ng sinabi natin, tama yung analysis natin noon, na ang kampo na galit sa kanya ay kampo nila Honeylet Avanceña, no less, the second wife. So ito, away ito ng mga GFs, ha? GF war, GF war. Kaya lang, this is also of public interest kasi may mga sinasabi rin sa atin sources na itong si Honeylet ay gumagalaw na rin para kung sakaling ma-impeach si Sara Duterte at ma-perpetually ban from running for office, ha? Even tanod, hindi na siya makaka or pa barangay chairwoman position, hindi na siya pwede tumakbo for election, ay iba-back up ni Honeylet itong bata niya na si Bong Go. Ito si Bong Go, even during the time na presidente pa si Duterte, source ito ng away ng mga Duterte at galit na galit dito yung mga anak ni Duterte dahil ito ang sinasabi nila na humaharang sa kanila para hindi makipag-meeting or hindi magkakaroon ng parte sa mga komisyon ng mga deals ni Duterte o nila Bong Go sa gobyerno, ganon, yung mga Pharmally, kung ano-ano, ha? Kumbaga, iniwan na sa kanila yung drugs ni Michael Yang, pero yung Pharmally, yung frigate scam, yung 4 billion na project na kuha ng company ng tatay at brother at step-brother ni Bong Go, wala nang parte doon yung mga sila Sara, sila Baste at sila Pulong. So, Honeylet boy talaga ito si Bong Go. Kaya dahil ngayon, lalo na ngayon na naging number one senator siya. So kung hindi siya maaresto ng ICC, yan, ito ang gagawin manok ni Honeylet at so that she can remain in power through Bong Go. At hindi siya makukulong because of Bong Go's protection as president. President. Dahil alam nga nila na ang dami pa rin bobotante at naging number one pa rin si Bong Go. So pwede, may chance ito maging presidente sa mata nila, sa paningin nila. At ang kalaban nila ngayon ay ito na si Imee. Ito na si Imee. Kaya ang target ng banat dito kay Girlie Balaba ay na councilor sa at in-endorse pa ni Sara Duterte na sa Cagayan de Oro re-election for her post as city councilor ay ito daw ay espiya or ito daw ay bata ni Imee Marcos. Ni Imee Marcos na ang tingin ng kampo ni Honeylet Avanceña ay ginagamit lang si Sara, ginagamit lang si Duterte para sa kanya mapunta ang DDS votes dahil may balak talaga siya tumakbo sa pagka-presidente sa 2028. In fact, meron nga, iba-vlog rin natin yan later on, meron nga mga state, binanatan nga pati si Undersecretary Claire Castro, ito mga pahayag ni Imee na dapat siya ang naging presidente. So kumbaga, andyan talaga yung political plan ni Imee na back up, back up in case makulong si Sara. So this runs counter sa plano naman ni Honeylet na ilagay yung bata niya sa, kumbaga, kingmaker na rin si Honeylet na gusto niya ilagay sa Malacanang, iluklok sa pagka-presidente itong bata niya, loyal na bata niya na si Bong Go, na in the end ang loyalty pa rin more kay Honeylet kaysa sa mga Dutertes. Yan, no? So, in fact, ngayon lang sila yan, nagkasundo si Bong Go, si Sara, si Baste, si Pulong, dahil yun nga, they have a common enemy, itong si President Bongbong Marcos. Pero nung nasa pwesto si Duterte, kalaban nila ito kasi ito ang humaharang sa kanila. In fact, Medyo outside the kulambo pa nga sila Sara. Kaya itong sila Sara, na kung maalala nyo, parati rin sinusuway at binabanatan yung tatay niya. Dala na rin ng galit sa paghaharang sa kanila ni Bong Go. Kahit makipag-appointment sa Malacanang o makipag-appointment sa Davao, lahat dumadaan kay Bong Go at hinaharangan nga ni Bong Go ang pagkikita nila. Kaya parati sinasabi ni Sara kung tinatanong, "Nagkita na ba kayo ng tatay niyo? Nag-usap na ba kayo ng tatay niyo?" <laughs> Sinasabi, hindi. Kasi yun nga, na gawa nga ng mga blocking, ha? Blocking style, ha? Blocking ops nitong si Bong Go na future president daw na manok ni Honeylet. So mukhang tama naman yung analysis natin na si Honeylet talaga ang behind. At siyempre pati si Bong Go na rin behind sa mga atake ni dito kay Girlie Balaba dahil sa wakas nagsalita na rin ang palaban na rin, ha? Palaban na rin, ha? Si Kitty, ha? Si Kitty Duterte, ha? Kitty Avanceña Duterte. At hindi naman niya binanggit ang pangalan nitong ni Balaba, pero nag-react yung mga allies nito ni Girlie Balaba dahil sa tingin nila ito talagang pinapatamaan ni Kitty Duterte. So ganito ang post ni Kitty Duterte kahapon. Sabi niya, "It has come to our attention that a certain individual that has formerly worked or has been associated with my father, PRRD, has been making claims about the duties